Regalo sa inyo dalawa.
Lagi talaga to.
Sino bang unahin ko? Sige, Kuya Joey, tsaka si Weng. Sige.
Ako na, ako na.
Regalo mo kay Kuya Bernard, tsaka kay Jong, and then, kunting mensahe lang.
Ah, regalo si... Wait lang, harap doon, no? Sa video.
Vlogger pa eh.
Oh, message din. Get, bigay
Para kay Kuya Bernard, kay Tol Jong. Kahit sabi natin, simpleng pagsasama lang natin. Ito lang masasabi ko sa inyo. Happy, happy birthday sa inyo. Maligayang kaarawan sa inyong dalawa. I love you, Kuya Bernard. I love you, Tol Jong.
Buksan!
Kiss, kiss!
Buksan, ipakita, ipakita ang regalo. Buksan, buksan ang regalo.
Nabingi pre.
Uy, baon kita sa lupa.
Kailangan buksan.
Hindi nila buksan.
Gulat ka, Gisa.
Buksan niyo muna. Kailangan buksan yung regalo para makita. Para makita.
Salamat. I love you.
Sana all, I love you.
Alam ko rin.
Useless ang kondom kung walang robot! Sige na, sige na, ipakita.
Go!
Wow! Wow! Okay.
Sige, ang next ako. Para to kay ano, kay Kuya Bernard. Kuya Bernard, ang gift ko sa'yo, hindi naman siya ganun ka-special. Kaso lang naalala ko kasi, nung mayroon akong pillow na may mga photo, mga pictures ng barkada, di ba hiningi mo talaga sa akin, yung sabi mo, sana bigyan din kita. So, ano, ito na siya.
Wow!
Yay!
Maraming salamat.
Ano, nandyan lahat ng mukha ng mga boys. Wow! Pero yung mga girls, hindi siya kompleto.
Maraming maraming salamat, Day.
Happy birthday, Kuya Bernard. Ano, thank you sa lahat na sa inyo ni Annalyn, sa mga, alam mo yun, especially talaga sa pag-welcome niyo sa amin sa tahanan niyo, sa pag-prepare ng lagi talaga sa food. Hindi talaga yun. Thank you, thank you sa inyo, di ba?
Salamat, Day.
You're welcome, Kuya. And then, kay, ano, kay Jong, hindi ko alam kasi kung ano ang i-gift ko kay Jong. Parang wala akong maisip.
Alfonso.
Oo, wala akong maisip. Kasi sabi ko, ano naman, may ano naman siya eh. May ano siya, tawag nito, may forever na siya. Kaya sabi ko, ano kaya pwede kong i-give kay Joe? So, ang naisip ko, ano siya, hindi naman siya ganun ka-special. Pero, ano siya, kung makikita nyo, couple bracelet, tapos ano siya,
Sana all.
ano siya ng heart. Oo, so, since ako, hindi ko siya mahahanap ang partner ko, soon to be. So, ikaw na lang, sa'yo na lang. Siyempre, Pinky, where are you? Pinky, where are you? I'm here. Black and white siya, tapos, ano, ang wish ko sana, yung heart na to, after 5 years, ano, pag nakita ko kayo, magka-ano pa rin,
After 5 years, dapat maging diamond na yan.
magkadugtong pa rin, forever.
Wow!
<laughs> Sige nga, sige nga, pwede padugtong, padugtong.
Tapos ng 5 years,
After 5 years, diamond na yan.
kaya muna.
Ano siya, pwede, ito. Tapos, ito yun. Kailangan i-form mo siya ng heart. I-form mo siya ng heart. Kung paano.
Ayan, ayan, ayan. Na-form na siya.
Oh, di ba?
Labis na nasi.
Oh. <laughs> Oo, magnet. Yeah. Sana hindi maghiwalay. Sana, pag naghiwalay, ibalik niyo sa akin. <laughs>
<laughs> Bawian.
No. Yeah, so happy birthday. Okay, next. Ah, kay... Meron ba? Ah, message lang.
Cut, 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 cut muna, cut.
Ha?
Cut, cut.
Next ako.
Friendship forever. Yun yung kaya kong ibigay. Wala man akong maibigay na bagay ngayon kasi hindi ko talaga naisip.
Ayoko yun, na ako.
Promise, hindi ako magpapanggap.
Ha? Natake na ako eh.
Hindi ko naisip na bigyan kayo ng gift na dalawa. Kasi parang sa akin, okay na ako na present.
Yes!
Promise, hindi ko naisip.
The best gift.
Ang sa akin, kay Kuya Bernard, salamat at nakilala kita. Salamat at naging magkaibigan tayo. Sa'yo, Tol Jong, ano ba sasabihin sa'yo? Dibdiban to eh, pag ikaw.
Iiyak na yan.
Tol, kailangan puro kami ring bearer dito. <laughs>
Ang ring bearer, isa lang.
Ay, tatlong singsing.
Kailangan tatlong singsing.
Ano? Lahat, tatlo. Diba? Kaya tol, I love you. Happy birthday. Kuya Bernard, happy birthday. Hindi ako hingi ng pasensya kasi hindi ko talaga naisip na wala na regalo. Pero nandito ako para celebrate yung birthday mo. Ano lang yon. Ang sa akin lang, good health para sa inyong dalawa. Sana maging malakas pa kayo para marami pa tayong inuman na mangyayari at marami pa tayong samahan. Lagi kayong mag-iingat. Mahal na mahal ko kayong dalawa.
Okay, and next, of course, ang one and only ni Kuya Bernard na forever, Ate Annalyn! Yay!
Sana all.
Okay. Ang gift ko para lang kay Jong. Kasi yung love of my life, sa 25 pa yung birthday niya. So, sa 25 ko na ibigay. O, di ba? So, ngayon, si Jong talagang may celebration. At saka si love of my life, also, then, sa 25 ko na yun. So, ngayon, ibibigay ko yung gift ko kay Jong. This is for you, Jong. Happy birthday.
Sana all.
Gusto ko i-open mo yan, Jong.
Saan?
Open! Ang wish ko sa iyo, sana good health and sana magiging forever na kayong dalawa. Oh, ninang ako ha! Yay! Okay, happy birthday both of you. Advance my love of my life. Thank you. Okay, open! Oh, open, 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 open!
Oh, sirain dapat sirain yan.
Grabe naman yan. Grabe yung effort. Grabe yung effort. Ay, grabe.
<laughs> Ano yan? House and lot? Eh? Iiyak na yan! <laughs> Ala, umiyak! Show us! Wow! Okay, ala, umiyak si Joe. <laughs> Panalo! Ay, sana all!
Kailangan talaga kasi Ay, huwag ka Miguel dyan. Naiinggit na naman itong isa.
Wala na, inggit si Kuya Miguel.
Oy, magbe-birthday din yan September. Relax lang kayo.
Okay.
Ala! <laughs>
Oh!
Okay. Oh, the last but not the least. Okay. Hindi ko patatagalin. Ang love of my life ni Jong. May gift siya para kay Kuya Bernard. Oo, saka kay Jong.
Kuya Bernard, happy birthday. And simple lang po tong gift ko sa'yo. Wala po talaga akong naisip, pero alam kong magagamit mo to. Happy birthday and thank you sa laging pag-welcome sa amin lahat. We love you. Happy birthday, Kuya.
Open, open.
Message, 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 message.
Yan na, yan na.
Wait lang.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Happy birthday, love.
Ba't nanginginig?
Hindi ko masyadong pinag-isipan. Pero sabi ni Kuya Bernard, ayusin daw natin buhay natin.
Ba't may
Yan yung binigay ko kasi alam ko.
Ng gift na relo. Pag once daw nagbigay ka ng regalo sa isang tao na relo, ibig sabihin daw nun, yung tao na yun, super dearly sa puso mo, na super love mo. Na parang yung time mo para sa kanya lang lagi. Sana all!
Huwag kang magsalita, single ka.
Sige. Ay, pero alam ko yun. Hindi. Ang next na magme-message, si Weng.
Go doon, Weng!
Ang masasabi ko lang sa inyo is happy, happy birthday and thank you sa friendship at sa pag-welcome nyo sa buhay namin. I mean yung kaming dalawa ba, pag-welcome sa buhay nyo. Maraming salamat. At saka sana marami pa tayong years na pagsasamahan na ganito. Basta thank you, thank you. At saka more birthdays to come. Yun lang, and good health. Thank you so much, Kuya Anjong.
Okay, next, Kuya Warren.
Oh, ang last daw, si Kuya Warren. My God, Kuya Warren, come here.
Si Nonoy.
Message lang. Para kuya. Bagay, magkababae naman kami ni kuya eh. Wala man ako naibibigay sa kanya. Wala man ako ibibigay. Basta masasabi ko lang, kailangan lagi lang malakas sa katawan, malayo sa sakit. At sana marami pang birthday maibigay sa kanya ng Diyos. Maraming maraming salamat, kuya. Siya ay maring din naman. Kahit wala man ako ibigay ng regalo, sa pagkakaibigan natin, sana walang magbago. I love you, Jong.
Naku po.
Okay, next. Sislin. Sislin. Kuya Warren.
Si Kuya Warren muna.
Ayan si Kuya Warren. Yan.
Ang pinaka, ano nila.
Hoy, akyat!
Kaya nabuo sila.
Happy birthday sa inyo, mga kaibigan ko.
I love you.
Magandang gabi sa inyo. Ay, ako man ay walang regalo sa inyo. Ay marami nagpapasalamat na marami sa kay Diyos. Wala akong ibigay na regalo sa inyo, pero ito na pagmamahal at pakikisama sa inyo. Yun na lang.
Sana mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Thank you.
Gusto ko yun.
Thank you, Kuya Warren. Kuya, ano?
Pre, sa birthday ko, sabihin mo rin yan.
Kuya Siling.
Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Kuya Siling. Kuya.
Sayaw, sayaw na. Sayaw na tayo.
Slin!
Malungkot naman. Sayaw tayo. Ah, si Ate. Ate.
Ah, siyempre hindi pwede makaligtas si Kuya Ante.
Kuya Jong, isa lang ang, I mean, tatlo lang ang masasabi ko sa inyo. Una is happy birthday. Pangalawa is salamat dahil naging kaibigan ko kayo. At tatlo is sana nasa mabuting kalagayan kayo araw-araw. Salamat. Lubos ako nagpasasalamat sa inyong lahat. Sa inyong lahat eh. Sa lahat ng mga ano ko dito. Lubos ako nagpapasalamat kasi tinanggap niyo ako as your friend. Salamat dahil nakilala ko kayo. Dahil sa inyo, naging gala ako. <laughs> Hindi naman ako para palagala, pero sa inyo, ito na ako ngayon sumasama. Kaya maraming salamat at happy birthday sa inyong dalawa.
Gusto niyo mabuhay.
Pasensya na kung wala akong regalo sa inyo ngayon.
Gusto niyo mabuhay
Kasi malayo pa yung ano ko, sahod ko, 29 pa eh. <laughs> Pero, happy birthday, ya. Ya, happy birthday. Maraming salamat, ya, sa pagtanggap mo sa akin. Basta, maraming salamat na. Maraming salamat sa inyong dalawa at happy birthday.
Ano? Kung gusto mo mabuhay na matagal, mabuhay ka matagal.
Happy birthday sa inyong dalawa. Salamat. Pasensya na, wala akong regalo. Tol, alam mo na yun, Tol. <laughs> Mahal na mahal kita.
Kiss! Kiss!
Kuya Bernard, happy birthday po. Thank you.
Kiss!
Thank you na marami. Yun lang. Salamat.
Sislin, nasaan ka na? Oh, come here. Oh, kalma.
Hello, hello, hello.
Ay, happy, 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 happy birthday po kay Bernard, boss. <laughs> Ay, kababayan, pasensya niyo kayo, wala po akong maibibigay sa inyo regalo ngayon. Dahil ganun din, wala pa rin sa akin. Pero nagpapasalamat ako at nakilala ko si Kuya Bernard dahil siya yung pinaka parang tatay natin at the best talaga siya. Happy birthday!
At saka sa ano, kaibigan ko, kababayan ko, taga Masbate. Ejo, happy, happy birthday. Salamat. Nakilala ko pinakagwapo ang kababayan. Ako lang pangit. <laughs> Salamat po. Happy birthday, ha.
Hello, kahit nakakahiya man kasi first time ko makasama kayo. Happy, happy birthday kay Kuya Bernard and kay Kuya John. Sorry kung wala akong gift. And masaya ako kasi nakasama kayo and for the first time ko <laughs> magpalis sa amo ko.
Ay, di ba pabigat?
Oo. Hindi matumba ba? Wa ka dyan!
Basta happy, happy birthday po.
Okay. Ang last! Si Aladdin. Okay, message ka kay Kuya Bernard.
Kanina pa siya tawa ng tawa sa amin eh.
Tol, happy birthday pala ba? Medyo, happy birthday pala ba? Apat. Happy birthday na. Wala akong pasalubong sa'yo eh.
25 na yun.
Pagpasensya mo na ako kung katigasan ng ulo ko. <laughs> Yun lang ang sabi ko. Kuya Jong, happy birthday po.
Okay. Ay, si ate!
Si Nina.
Ng happy birthday, both of you, especially to my, ano na kuno, inang anak, for wedding. In the future, happy birthday sa inyo, both of you. Always good health and ng blessing always. That's it. See you na lang sa wedding. Birthday!
Alright.
Oh,